Pangalawa, be the light. Hindi ka lang asin. Ikaw ay ilaw din. Basahin natin yung Matthew five fourteen to sixteen. Kayo ang ilaw ng sanlibutan. Ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng burol ay hindi maitatago. Walang tao nagsisindi ng ilaw at pagkatapos ay inilalagay iyon sa ilalim ng banga. Sa halip, inilalagay iyon sa talagang patungan upang matanglawan ang lahat ng nasa bahay. Alam mo kung ano nakakagulat dito, kaibigan? Noong ang Panginoong Hesus ay nangangaral, sinabi niya sa John eight twelve, sabi niya, Ako ang ilaw ng sanlibutan. Ano ang kiniklaim ng Panginoong Hesus patungkol sa kanyang sarili? Ang linaw, sabi, siya daw ang liwanag. Ito mismo ang kanyang pagkakakilanlan. Siya yung ilaw. Siya ang liwanag ng katotohanan. Siya ang liwanag ng pag-asa. Siya ang liwanag ng kaligtasan. Kaya kaibigan, kung ikaw hindi mo alam yung gagawin mo sa buhay mo, kung ikaw ay uh, litong-lito na, ang daming challenges, ang daming trials, ang dami mong pinagdadaanan, hindi mo alam ang gagawin mo, lapit ka sa Panginoon dahil siya yung liwanag. Siya yung paliliwanagin niya yung lahat sa'yo, bibigyan ka niya ng wisdom, tutulungan ka niya maintindihan yung Bible. Bakit? Siya kasi yung light. Pero tingnan mo, sa talatang binasa natin sa Matthew chapter five, hindi lang niya sinabi na siya ang ilaw. Sinabi niya sa kanyang mga alagad, kayo ang ilaw ng sanlibutan. Grabe. Again, hindi niya sinabi na maging ilaw sana kayo. Hindi rin niya sinabi, balang araw baka maging ilaw kayo. No. Ang sabi niya, kayo ang ilaw. Ang ibig sabihin nito, ito ay isang declaration. Ito ay isang katotohanan, isang identity na binigay ng Diyos sa iyo. Pero paano yan, Kuya Mike? Eh, ako nga mismo, hirap na hirap sa sarili kong buhay. Parang hindi nga ako qualified maging ilaw. Kapatid, totoo, hindi tayo ang pinanggagalingan ng liwanag. Hindi natin kaya mag, magliwanag gamit ang sarili lang nating galing o kabutihan. Ang totoo, tayo ay parang buwan. Wala tayong sariling liwanag. Pero kapag ang buwan ay humarap sa araw, ito ay nagniningning sa gabi. Kaya nga sinabi ng Panginoong Hesus, ikaw yung ilaw, kayo yung ilaw. Kasi kapag humarap tayo sa Diyos, humarap tayo sa Panginoong Hesus, nagniningning tayo, nagre-reflect tayo. Ang ibig sabihin, ang Panginoong Hesus ang araw, tayo yung buwan. At habang tayo ay nakaharap, sumusunod at nananahan sa Panginoong Hesus, ay ang liwanag niya ay nasasalamin o nagre-reflect sa atin. Ngunit ito yung problema. Maraming Kristiyano ngayon nagtatago ng liwanag. Hindi dahil wala silang liwanag, kundi dahil pinipili nilang itago ito sa ilalim ng banga. At ang sabi mismo ng Panginoong Hesus, walang tao nagsisindi ng ilaw pagkatapos itatago lang ito. Hindi, di ba? Kasi may purpose ang ilaw para magpaliwanag sa iba, magpaliwanag ng kapaligiran. Kaibigan, ang ilaw ay hindi para ikubli, hindi ito para sa sarili lang. Ito ay para i-display upang makita. Tanungin mo ang sarili mo ngayon, May mga bahagi ba ng buhay mo na pinapatay mo yung liwanag ng Diyos sa iyo? Baka sa school, kung ikaw ay estudyante, kung ikaw ay nagtatrabaho doon, tahimik kang Kristyano, hindi mo maipagtapat na naniniwala ka sa Panginoong Yesus. Baka doon sa trabaho mo, natatakot kang mag-pray bago kumain kasi baka pagtawanan ka. Baka sa pamilya mo, hindi mo mailabas ang liwanag kasi iniisip mo hindi ka pa ganun kabait. O natatakot kang ibahagi ang gospel kasi iniisip mo, marereject ka kaya tinatago mo na lang. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang Diyos ay hindi naghahanap ng perpektong ilaw. Ang Diyos ay naghahanap ng taong handang magliwanag. Hindi ine-expect ng Diyos na magiging perfect ka, magaling kang mag-share ng gospel. Ang ine-expect lang niya sa'yo, magliwanag ka, gawin mo, sumunod ka. Ipakita mo na ikaw ang liwanag doon sa marketplace. Maraming tao nangangailangan ng pag-asa. Maraming tao ang nadapa. Maraming tao naligaw, nasaktan dahil sa maling desisyon na kadalasan hindi naman kasi kalooban ng Diyos. Kaibigan, sila ang nangangailangan ng pag-asa. Nangangailangan sila ng hope. Na kapag nakita nila na ikaw din dati miserable sa kadiliman at ngayon nagkaroon ka ng pag-asa dahil nasa iyo na ang Panginoong Yesus, naku, matututo sila na magkaroon din ng pagtitiwala sa Diyos dahil sa buhay mo na pinapakita mo sa kanila, na pinaliliwanag mo. Kaibigan, tandaan mo ito. Ang ilaw ay hindi kailangan sumigaw para makita. Kailangan lang nito manatiling nakabukas. Hindi mo kailangan i-post lahat ng ginagawa mo sa social media. Hindi mo kailangan mag-microphone o mag-megaphone. Pero kung totoo na nagniningning ka sa kabutihan, sa katotohanan, kahit pa yung iba, yung mga report nila, dinodoktor, ikaw nananatili kang tapat. Hindi mo kailangan mag-megaphone para sabihin ako, Christian ako, maniwala kayo sa akin. Hindi. Makikita yun sa gawa mo. Magniningning yung ginagawa mo. Pag nakikita nila yung pagmamahal mo, walang kondisyon, mabilis kang magpatawad. Dahil sa pagmamahal mo, nakikita nila yung pagtulong mo sa iba, pagmamalasakit mo sa iba. Hindi mo kailangan i-post sa social media na ako ay mabuting tao. Hindi. Magliliwanag ka sa mga tao na nakakita. At kapag nakita ng iba, ang sabi ng Panginoong Yesus, hindi ikaw ang paparangalan, kundi ang Diyos. Kaibigan, kapag nakikita ka ng pamilya mo, napaparangalan ba ang Diyos? Kapag kasama ka ng kaibigan mo, naisip ba nilang, merong Diyos na buhay at mabuti itong taong ito? Kapag naririnig ka ng anak mo mag-pray, mararamdaman ba niyang may liwanag sa pananalig mo? So paano nga ba tayo magiging ilaw sa praktikal na paraan? Kung ikaw ay nagtuturo ng Sunday school, nagsishare sa Bible study, o nagpa-facilitate sa isang D-group, ay nagliliwanag ka ba? Kapag tapat kang nagtuturo ng salita ng Diyos, hindi mo lang tinutulungan silang maintindihan ang Bible. Tinuturo mo rin sa kanila ang daan patungo sa liwanag. Kaya kung ikaw ay nagbabahagi ngayon, huwag mo isipin na maliit yung ginagawa mo. Hindi mo alam, yung batang tinuturuan mo sa Sunday school, balang araw magiging pastor pala siya.
Yung kabataang tinutulungan mong magdesisyon ng tama ay magiging ilaw sa sarili niyang pamilya. Alam mo, ang bawat pagtuturo, paggagabay mo, kaibigan, ay liwanag yan sa iba. Kapag ikaw ay involved sa youth ministry at tinuturuan mong pumili ng tamang kaibigan o sinasabihan mong huwag pumasok sa maling relasyon o hinihimok mong unahin ang Diyos bago ang career. Alam mo kaibigan, liwanag yan para sa kanya. Dahil hindi nila yan maririnig sa TikTok, hindi nila yan maririnig sa barkada o sa kung saan-saan. Pero dahil ikaw ay naroon, may isang boses na nagsasabi sa kanila, anak, ito ang tamang daan. Kaya nga, ang panawagan sa atin, humanap tayo ng, ng mga tao na mas bata sa atin at i-mentor natin sila. Maging ilaw tayo sa kanila. Ganon din sa mga bagong member ng simbahan. Kapag may lumapit sa'yo at nagtatanong, ano ba ibig sabihin ng sumunod kay Jesus? At sinagot mo sila na may kababaang loob at pagmamahal, kapag tinulungan mo silang unawain ang pananampalataya, hindi lang sa ulo, kundi sa puso at sa gawa, alam mo, nagliliwanag ka. At lalo na kapag ikaw ay may dinidisciple, isang kapatid na bagong Kristiyano na kasama mo, nagbabasa ng Bible, pinagpe-pray mo siya, weekly nagmi-meeting kayo, nag-a-accountability kayo, tinuturuan mong manalangin at magtiwala. Alam mo, yan ang isa sa pinakamatibay na anyo ng pagiging ilaw. Alam mo, hindi lang sa formal teaching tayo nagliliwanag, kundi pati sa araw-araw na usapan. May pagkakataon tayong magbigay ng liwanag. Kapag may kaibigan ka nagsasabing, eh kasi sabi sa culture natin, okay lang naman to eh. Tapos malumanay mong sinasabi, alam mo, ang sabi sa salita ng Diyos ay ganito. Hindi mo sila pinipilit, pero pinapasok mo ang katotohanan ng liwanag ng salita ng Diyos. Kapag may kausap ka nalilito tungkol sa morality, tungkol sa identity, at sa halip na sumabay ka sa uso, tinuturo mo kung anong sinasabi ng banal na kasulatan bilang standard ng tama at mali. Grabe, pag ganito yung ginagawa mo, nagliliwanag ka. Kapag may isang taong humarap sa matinding desisyon, relasyon, trabaho, paglipat, pagbitaw, o imbis na opinion mo ang ibigay, ang itinuturo mo yung principle sa Bible, nako, alam mo, nagiging liwanag ka sa kanila. Pag sinasabi mo, alamin natin ang kalooban ng Diyos, kapatid, yan ang pagliliwanag mo. At higit sa lahat, nagiging ilaw tayo kapag pinapakita natin ang kabutihan ng Diyos. Kapag may taong hindi makita yung, yung halaga niya sa sarili niya, tapos pinapaalala mong nilikha siya ng Diyos, kapatid, meron kang purpose, ikaw ay nilikha sa imahe ng Diyos, alam mo, nagliliwanag ka sa Kanya. Kapag nag-e-encourage ka sa Kanya, base sa kung anong sinabi ng Diyos. Bakit? Kasi ang ilaw ay nakikita sa'yo. Kapag may taong bagsak na bagsak, puro kabiguan ang nakikita sa buhay niya. At ikaw yung nagsasabi, kaibigan, hindi pa tapos ang Diyos. Kaya kaya pa niya tayong itayo muli. Alam mo, ikaw ang liwanag sa paningin niya.
Si J P Moreland ay nagsimula bilang isang napakatalinong estudyante ng chemistry at kalaunan kumuha ng P H D sa philosophy sa University of Southern California. Alam ang mundo ng academy, lalo na sa Amerika, alam mo, isa ito sa pinakamahirap pasukin kung Kristiyano ka. Para bang sinasabi doon sa school na yon, kung may pananampalataya ka, itago mo na lang. Maging professor ka muna bago mo sabihin yung faith mo. Ang pagiging Kristiyano mo ay pangalawa lang at kung maaari, huwag mo ipakita na Kristiyano ka. Kaibigan, ganun dun sa mga eskwelahan na yon. Maraming Christian professors ang bumigay sa pressure na yon. Tahimik na lang sila. Hiwalay yung kanilang pananampalataya sa kanilang pagtuturo. Nag-iingat sila para huwag masabing masyadong relihiyoso. Pero si J P Moreland, iba yung naging desisyon niya na magsimula siya maging professor sa philosophy. Pwede sana niyang itago ang kanyang pananampalataya. Pwede niyang ituro ang philosophy katulad ng mga secular na guro at hindi na lang banggitin ang pangalan ng Panginoong Hesus. Mas safe sana yon. Mas komportable sana siya. Walang hassle. Pero alam mo ginawa niya? Pinili niya ang mas delikadong daan. Pinili niyang ipakita yung kanyang pananampalataya. Sinabi at ipinaglaban niya ang Kristiyanong pananampalataya. Very bold siya. Sinabi niya na ang pag-asa nating lahat ay nag-uugat lang sa Panginoong Hesus. Kung ito ay patungkol sa ating kaluluwa, patungkol sa ating moralidad, patungkol sa katotohanan na kailangan nating malaman, ang dapat nating lapitan ay ang Panginoong Hesus at ang kanyang kasulatan. At sa harap ng maraming estudyante sa university na yon, sa mga pampublikong debate, hindi lang generic na Diyos yung pinaglaban niya, hindi lang higher power, kundi talagang totoong ipinahayag niya na ang Panginoong Hesus ang Lord, na ang Panginoong Hesus ang Savior. Sa higit apat na pung taon ng kanyang pagtuturo sa Biola University, libo-libong estudyante ang dumaan sa kanyang klase. At alam niyo, sinasabi ng marami, hindi lang siya nagturo ng philosophy, kundi itinuro niya kung paano mag-isip bilang isang Kristiyano. Nakita ng mga estudyante na pwede palang pagsamahin ang matalino na utak at ang tapat na puso sa Diyos. Totoo naman yun. Pwede yun. At alam mo kung anong resulta ng kanyang ilaw na hindi niya itinago? Nakapag-train siya ng buong henerasyon ng mga Kristiyanong thinkers. Marami sa kanyang estudyante ngayon, mga professor, pastor, at leader na rin ng simbahan sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya makikita natin mga kapatid, na dahil hindi niya itinago yung kanyang liwanag, pinalakas niya yung Christian community. Pinalakas niya yung Christian apologetics na ipakita na may matibay na pundasyon ang kanyang pananampalataya. At napakilala sa mga hindi naniniwala na ang Kristyanismo ay may sagot sa pinakamahirap na tanong ng buhay. Kaya nga ito yung hamon. Kung si J P Moreland ay hindi natakot magliwanag sa gitna ng mundo ng academy, isa sa pinakamadilim na lugar pagdating sa pananampalataya, ay paano pa kaya tayo? Ikaw kapatid, handa ka bang ipakita ang liwanag mo sa trabaho mo?
Kahit na hindi uso, kahit hindi yan trending, handa ka bang ipakita ang liwanag mo sa family mo? Kahit ikaw lang ang Kristiyano sa bahay nyo, sabi mo, lahat, ibang pananampalataya, ako lang ang Kristiyano. Now ang tanong, kaya mo bang ilabas yung liwanag na yan sa kanila? Handa ka bang ipakita ang liwanag mo sa, sa klase mo, kahit pagtawanan ka ng mga kaklase mo?